Mga pasahero, ano po ba ang ating basihan sa pagdating sa pag-ibig? Sapat na ba na ating gawing uh, basihan sa paghatol ng tama at mali ang ating mga puso kapag ang ating pong pinag-uusapan ay pag-ibig? Mga kaibigan, ang ating palang paksa sa mga oras na ito ay ating po itong pinamagatang ang gawa ng pag-ibig. Doon sa mga bago pa lamang pong umakyat sa bus na ating sinasakyan, ami pong pinapauna sa inyo ng ami pong paglilingkod sa mga salita ng ating pong mahal na Diyos, ito po ay libre. Muli, ang ating pong maging paksa ay pinamagatan po natin ang gawa ng pag-ibig. Muli ay aki pong ulitin ang aki pong sasabihin o kaya tinatanong kanina na ano po ba ang basihan ng paghatol natin ng tama at mali ang ating po bang mga puso, mga kaibigan at mga kapatid? Pakinggan po natin ang pahayag ng banal na kasulatan mula sa Jeremiah seventeen verse nine. Ang sabi po doon, ang puso ay mandaraya sa lahat ng bagay at lubhang napakasama. Sinong makakaunawa nito? So mga kaibigan at mga kapatid, sa tanong kung sapat na bang maging basihan sa paghatol ng tama at mali ang ating mga puso, wala pong ibang sagot ang Diyos ay hindi po basihan ang ating mga puso upang ito'y maging sundin o masunod sa paghatol po ng tama at mali. Dahil ayon uh, po sa banal na kasulatan, ang puso ay mandaraya sa lahat ng bagay. So marami pong napapahamak na tao dahil ang sinusunod po nila ay ang kanilang mga puso. Kaya nagkakamali po sa pagdedesisyon at pagpapasya ang ilan sa ating pong mga kaibigan, mga kapwa o ating mga mahal sa buhay dahil ang kanila pong sinusunod sa pagpapasya, pagbibigay ng tamang hatol sa kanila pong mga isipan ay kung ano ang tinitibok ng kanilang mga puso. Ayon po sa banal na kasulatan, mga kaibigan at mga kapatid, mapanganib po kapag ang ati pong maging basihan sa lahat ng ati pong pagdidesisyon sa buhay ay ang ati pong puso. So malinaw po mga kaibigan at mga kapatid, mula sa banal na kasulatan, ang basihan po ay hindi ang puso, kundi ang katotohanan. So yun po mga kaibigan at mga kapatid, ang ati pong patuloy na pag-aaral mula sa mga salita ng ating pong Panginoong Diyos. Ngayon, maaari kong maitanong ba sa inyo, ano ang ibinibigay ng Diyos sa sangkatauhan para maging patnubay sa buhay? Mga kaibigan at mga kapatid, Mayroon pong binigay ang Diyos para maging patnubay natin sa ating pong mga buhay. Nais ko pong ipaalala sa inyo na wala pong iba na binigay ang Diyos sa atin para maging patnubay sa ating pong mga buhay at hindi ang ating mga puso ang ating pong basihan ng ating pong pagdedesisyon o pagpapasya, kundi ang mga salita ng ating mahal na Diyos. Gusto kong ibahagi ang sulat mula sa Banal Kasulatan, ang awit o mula sa mga awit one hundred nineteen, ang talata ninety-seven hanggang ninety-nine. So, ati pong uh, banggitin at aki pong ipahayag sa inyo, mga kaibigan. Ang sabi po roon, O mahal na mahal ko ang iyong kautusan. Ito'y siya kong binubulay-bulay sa buong araw. Ginawa akong higit na marunong kaysa aking mga kaaway ng mga utos mo, sapagkat ito'y laging kasama ko. Ako'y may higit na pangunawa kaysa lahat ng aking mga guro, sapagkat aking binubulay-bulay ang iyong mga patutuo. Yan po ay salita mula sa awit one hundred ninety-seven, ang talata ninety-seven to ninety-nine. Okay? Sapagkat ang utos ay tanglaw at ang ara- aral ay ilaw at ang mga saway ng disiplina ay daan ng buhay. Yun naman po ay masusumpungan, mga kaibigan at mga kapatid, sa Kawikaan sais twenty-three. Sumalinaw po, mga kaibigan at mga kapatid, na ang ati pong maging basihan sa lahat ng bagay ay ang kautusan ng ating mahal na Diyos. Hindi po ang ating mga puso o kaya ang ating pong mga uh, saloobin o damdamin ang basihan ng pagpapasya sa lahat ng bagay. So harinawa, mga kaibigan at mga kapatid, ating pong naunawaan ang mga salita ng ating pong mahal na Diyos sa mga oras na ito, at ang aming pong dalangin na patuloy po nating namnamin at pagbubulay-bulayan ang mga salita ng ating mahal na Diyos. Ulitin ko po, ang ating pong maging basihan sa ating pong pakikinig o kay pagpapasya ng ating pong mga uh, desisyon o kaya sa lahat man ng ating pong iniisip ay ang mga utos o salita ng ating pong mahal na Diyos. Alam po ninyo, mga kaibigan, pagdating po sa ating mga buhay, kailangan po natin mayroong gabay. Walang iba ay ang salita ng ating pong mahal na Diyos. Marami po kasing napapahamak na mga tao sa panahon natin ngayon dahil ang sinusunod po nila hindi po ang katotohanan, kundi ang tibok damdamin ng kanilang mga puso ang kanila pong sinusunod. Kaya marami po ang napapahamak, mga kabataan, napapahamak ang kanilang buhay dahil puso po ang sinusunod. Ang mga mag-asawa nagkakahiwalay dahil puso po ang sinusunod. Ang mga paghanap buhay, negosyo, ang negosyo'y bumabagsak, ang mga iba pang mga hanap buhay ay hindi nagtatagumpay dahil ang kanilang naging basihan sa kanila pong pagninegosyo ay kung ano ang tibok ng kanilang damdamin o kaya bugso ng kanila pong gusto gawin. Kaya po mga kaibigan ay pinapaalala po ito sa atin ng ating Panginoong Diyos. Anumang aspeto